parang tatay mo ang pinakasinungaling sa membro ng pamilya mo. Alam mo kung bakit? Minsan pagising mo sa umaga, wala na siya. Pumasok na siya sa tarbaho. And then, ikaw habang ini-enjoy mo yung araw mo. Pagdating ng gabi, uwi sa, Tatanungin mo siya, Day, kamusta? sagut sa ayos lang naman anak mo kumain na ba? Pero hindi mo alam na ayaw niya sabihin sa'yo yung pagod niya buong maghapon. May mga tatay na nakapilad sa araw. Minsan na uulan pa ng pangay. Eh. May mga tatay lagi pinapagalitan ng amo nila. May mga tatay na kapag nabigyan sila ng merienda ng amo nila. doon sa lumang bag nila para pasalukong sa mga anak nila. Nagpitiin sila sa gutom para maiuwi ang saon na buo. Tapos pagtatanungin mo siya, tay, kamusta ka? Lagi lang niya sasabihin sa'yo na ayos lang ako, anak. Maging mabuti kang bata